Good morning. Dito na tayo sa NCCC Supermarket.
Zoo Irene ng Englades Angel Barumatis, contact 438.
Guys, let's go. Nagtanghalian tayo kasi super traffic.
Zoo Irene ng Englades Angel
Guys, ODONG. Ang ODONG ay walang ODONG daw sa Isabela. So, papadala natin si Kuya ng ODONG. Dito, 25 or 5 packs siguro. Kasi wala daw ODONG dun sa Isabela. Doon sa yun. So, makakarating ka na dun sa Isabela na lugar. Save ka na. 12 plus akami. Free tayo nito dong. Wala na yan eh. Wala isa kayo nga eh. Wala isa ka balot eh. Wala na isa. Last na eh.
Narito tanan no sa lane 26.
Ano dito? Okay, salamat.
Camilo, please proceed to Wholesale Center.
Cart natin. So, let's go. Cashier, pila-pila. Ano man ni, Noy? Ano na lang. Pagyapon ko ano.